Magandang araw po sa lahat. Welcome back to my vlog. Papunta po ngayon tayo sa ating taniman na pinya upang mag-apply na naman ng pangalawang abono. Ano? Kaya isinakay natin sa kalabaw ang ating gagamitin na fertilizer. Ayan, kaya tapusin nyo lang sa video na to yung gustong magtanim ng pinya. Kung gusto nyo matuto, ayan, panoorin nyo lang sa video to ano. Ayan, kaya ito nga isinakay natin sa kalabaw kasi medyo malayo-layo pa ang ating lalakarin papasok ano, dahil nandun pa sa loob yung ating tanim na pinya. Ayan, ito na nga tayo. Nandito na tayo sa ating taniman na pinya. Ayan, ito guys yung ating a-applyan ng fertilizer ano. Ayan, medyo ilang minutes din yung nilakad natin mula doon sa labasan. Ayan. Kaya napaka-importante guys kapag may alagang kalabaw ano, dahil yung mabibigat na dalahin gaya nitong fertilizer, sasakay lang natin sa kalabaw ano, para hindi tayo mahirapan magpasan papasok. Ayan, kaya malaking pakinabang ang kalabaw. Ayan, ito nga guys ano, ito nga ang di bali ito nga ang dalawang klaseng fertilizer ang ating gagamitin. Ito ay urea at 14-14 ano, di bali i-combine natin to ano. Di bali ang ating gagamitin na abono, dalawang sakong 14-14 at isang sakong urea. Ito ay paghahaluin natin ano. Dahil pangalawang abono na natin tong ating i-apply sa ating tanim na pinya. Ayan, yan di bali tatlong sako lahat yan ano. Kapag kinulang, siyempre obligado tayong magdagdag. Ayan, kaya wag natin titipirin ang pag-a-apply ng fertilizer sa ating tanim na pinya para malalaki ang bunga ng ating tanim na pinya kapag tayo ay magpabunga. Ayan. Ayan, ito guys ay nasa, yun nga, sabi ko nung nakaraan ating video ano, nasa 16,000 itong ating tanim na pinya. Kaya parang kukulangin nga ang tatlong sako dito. Pero kapag kinulang nga, ayan, magdadagdag ulit tayo. Ayan, di bali ang gagawin nga natin, haluin muna natin dito ano, bago natin i-apply sa pinya ang abonong to. Ayan. Ito nga guys ang aking ginagamit ano, yung 14-14 saka urea Atlas ang ating gamit na brand ano. Kahit anong brand naman guys ng ating gamitin, pwede naman yan. Depende sa lupa kasi ang guys ano, may mga abono kasing hiyangan din sa lupa. Kung anong lupang mayroon sa inyo, dapat yun din ang abonong ilalagay natin, kung anong hiyang na abono. Ayan, pwede po tayong mag tanong sa mga eksperto niyan sa lupa kung anong pwede nating i-apply na abono.
Kaya dito nga sa amin, medyo ang lupa dito ay medyo pula. Pula ang lupa dito ano guys, na medyo matigas. Ayan, kaya itong, dahil subok na natin to dito sa ating lupa ano, na ganitong klaseng brand na abono ang ating inilalagay. Ayan. Kaya nga yun, kaya titingnan din natin yung lupa ng ating pinagtatanim na pinya kasi hiyangan din talaga ang paglalagay ng abono kung anong klaseng brand o kung anong klaseng abono ang ating ilalagay. Kaya ito nga, hinalo nga na natin ano, di bali isang sakong 14-14 at kalahating sakong urea ang ating imimix dito sa pag-apply natin ng pangalawang abono. Ayan. Yung una kong abono dito guys, ano, di bali isa lang na klaseng abono ang nilagay natin dito. Ito ay 14-14 lang ang ating inilagay ano, sa una nating abono. Ayan. Di bali nag-a-apply ako guys ng abono ay mula nang itanim nga. 2 months to 2.5 months pwede na tayong mag-apply ng abono mula ng ating pagtanim. Tapos palilipasin na naman natin ng 2.5 o 2 months depende sa epekto ng abono. Makikita naman natin yan sa dahon ng ating tanim na pinya ano, kung mga magaganda pa o may epekto pa yung fertilizer na inilagay natin, pwedeng hindi muna tayo maglagay ano. Ayan. Pero kung nagpupula-pula o nagdidilaw-dilaw ng dahon ng ating tanim na pinya, ayan, applyan na natin ng abono para tuloy-tuloy ang paglaki ng ating tanim na pinya no.
Ayan guys, bawat puno ang ilalagay natin na fertilizer ay nasa 20 grams. Ayan. Dahil yung una nating lagay, yung una nating fertilizer ay nasa 10 grams lang ilagay natin sa bawat puno.
Huwag natin bibitinin sa pag-a-apply ng abono para yun nga, yung paglaki nila ay hindi madidelay ano, para sabay-sabay silang lumaki.
Ano? Depende rin din guys sa laki ng mga pinya. Kapag medyo maliit, medyo dadami-damihan natin para makahabol.
Ayan. Di bali sa isang puno nga guys na nilalagay natin dito, ito ay nasa 20 grams na ano.
Pag malaki-laki na,
Yung una nating lagay ay nasa 10 grams lang yung unang pag-apply natin ng abono.
okay lang ating ilalagay ano, para magpantay-pantay kanilang mga laki.
Ngayon ay nasa 20 grams na bawat puno.
Ilalagay, ano, sa puno lang natin ilalagay.
Ayan. Ganyan lang guys ang paglalagay ng fertilizer ano. Di bali sa puno lang natin isasaboy ano, wag natin ilalagay sa talbusan ng pinya na pag mailagay natin sa pinakatalbos ng pinya, maaaring mamatay ang pinya ano, dahil ang fertilizer ay mainit to. Ayan. Kaya talagang sasakto lang natin sa pinakapuno ng pinya ano,
Gamitan ito nga, di bali maggagamas tayo dito sa fertilizer para hindi makain ng ibang
para saktong-sakto doon sa ugat, para masipsip nila agad kapag natunaw na yung fertilizer na ilalagay natin ano.
dahil naabangan natin yung umulan para sakto.
Ayan.
Pag umulan, matunaw na to fertilizer na ilalagay natin.
Di bali, ayun nga, may kasama tayo ngayon sa pag-aabono dahil hindi natin kinakayang mag-isa kapag gantong medyo malaki-laki rin kasi to.
Mahirap din kasi guys ang pag-amo dahil nakayuko lagi ano ang paglalagay natin ng fertilizer sa pinya.
Damo may damo. Kaya takpan naman yung damo ano. Linisin natin
Talagang tiyagaan lang ano guys.
ang fertilizer.
Ayan. Kaya nga tamang-tama parang uulan. Ayan. Sana ay ka-abono natin ay ulanin to para matunaw agad yung fertilizer na inilalagay natin sa pinya.
Guys, naman dito sa amin.
Ayan.
Kaya kailangan na naman ng
Kaya nung mga nagdaang araw nga medyo nadelay ang ating paglaki ng pinya dahil sa sobrang init na dumating dito sa aming lugar ano.
para lalong gumanda.
Kaya hindi agad nagsilakihan. Ito guys yung huling itinanim natin ano, medyo nadelay nga ang kanilang paglaki. Pero yung unang nating tanim ay malalaki na. Halos ilang buwan na lang pwede natin yung pabungahin ano. Ayan. Di bale ang ginagawa ko nito guys, kapag medyo malalaki ang puno na ng pinya, medyo konti lang ating nilalagay, ano, mga 10 grams lang.
Konti nung kainit ay ano, sunod. Kaya yung ibang similya talagang nadili yung laki dahil sa dito sa amin.
Doon sa maliliit, yun, mga 20 grams para makahabol-habol yung maliliit dito sa malalaki. Dahil yun nga, mapapag-iwanan sila. Ayan, kaya marunong din tayo mag-obserba sa ating tanim na pinya, no?
Pag umulan ito, mabilis na itong lumaki.
Kung ano yung maliliit, yan, dami-damihan na natin ng paglagay ng fertilizer
Pero ito, lumalaki na rin dahil yan ang unang tanim natin doon
para nga makahabol sila sa paglaki doon sa malalaking pinya.
sa pinaunang tanim natin na pinya.
Dahil hindi talaga nagsasabay-sabay ano guys yung pinya, depende sa ating semilya na itatanim. Kung mas maganda nga ang itatanim natin yung pararehas ang laki ng semilya ano, para pantay-pantay din ang kanyang laki. Ito nga itinanim natin, medyo sinaid lang natin to kaya yung ibang semilya natin dito ay maliliit na ano.
Ang mahal na rin guys ngayon ng fertilizer. Sa 1,000 plus na rin ang bawat sako.
Kaya ito yung iba nga ay hindi naghahabol sa laki ng ibang pinya natin na tanim dito.
Kung magtatanim tayo ng pinya, dapat ay may puhunan tayo.
Ayan. Kaya yung medyo may mga damo-damo pa nga, pagkatapos nga natin ng pag-fertilizer, ito ay agad natin itong lilinisan ano, para hindi makain yung fertilizer na inilalagay natin dito sa ngayon. Ayan. Siguro maghapon tayo ditong pag-apply ng abono. Di bale sa sunod na abono, magbibilang uli tayo ng 2.5 months. Ayan, mag-a-apply uli tayo ng fertilizer ano, para hindi nabibitin ang kanilang nakakain na nutrients ano. Tuloy-tuloy ang kanilang paglaki. Ayan, para mabilis ang paglaki nila dahil ngayon ay umuulan na rin. Ito ay matulin lang to ano guys kapag medyo umuulan kapag inuulanan ang ating tanim na pinya dahil mabilis matunaw ang fertilizer na ating ina-apply dito.
Linisan lang ang paglalagay ng lang ang ating abono. Ganitong dami bawat puno.
Ayan.
Huwag lang natin ilalagay sa talbusan.
Kaya guys, ano, kung gusto nyo magtanim nga, ayan, dapat talaga ay kahit papaano mayroon tayong alam sa pagtatanim o pag-apply nga ng abono mula pagtanim.
Ano, dahil ang fertilizer ay may
Dapat alamin din natin, ano, hindi tayo basta magtatanim para hindi tayo malugi. Kailangan nating observation sa pagtatanim din, ano.
mga 2 months, 2.5 months, ayan, maglagay na tayo ng fertilizer.
Dahil ang kalaban natin dito ay lugi, dahil ang pinya guys ay isang taon natin itong aantayin bago tayo mag-harvest.
Pangatlong abono.
Kaya ito nga, tiyagaan lang ang pagtatanim ng pinya, ano. Dahil ito nga ang ating hanap buhay. Ayan. Ayan guys, ano, kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe, like and share na lang guys, at pakipindot ang ating notification bell para updated ka sa ating mga gagawin pang mga video, ano.
Nagkukulang tatlong sako dito, ano.
Ayan. Ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood. Sana'y nagustuhan nyo ang ating video.
Nadamihan ko sa ano doon, sa una kong abono.
Hanggang dito lang muna po ang ating pag-update sa ating tanim na Formosa na pinya.
Apat lahat.
Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat.
Ang dami nalagay ko doon sa una kong pag-abono.
Bye-bye!